Hi guys! For today's video, ayan, magkinilaw tayo ng talbos ng kamote na may salted egg. So, ayan ang ating ingredients guys. May kamatis, luya, salted egg. Tapos, lagyan din natin ng hipon. So, maglagay muna tayo ng suka. So, ayan, may suka tayo guys. Ilagay na natin ang ating kamatis, luya, sibuyas. Lagyan natin ng konting patis. Ground pepper. At mix lang natin guys. Tapos, ilagay na natin ang ating talbos ng kamote. Tapos, ilagay natin ang ating hipon. At ilagay na natin ang ating salted egg. So, ito na yung kinilaw na kakaiba guys. Yan. Mayroong hipon, salted egg, at talbos ng kamote. Thank you for watching.